Ya, ito na po yung ating mga kahoy na nakuha oh. Panggatong. Diretso na po tayo. Ya, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, kami po yung nagtabas dito sa maliit na parsela. Tapos ay tuloy kuha na rin po ng panggatong natin sa panluto po. Talaga ng panggatong ano? Mamaya.
Oo nga. Yan, oh, mo rin.
Oo.
Ay, malas niya. Karga pa yata, ay, talaga niya.
Oo.
Kargahan niya. Nari yung utol mo ah.
Oo.
Pinalabas yung pamumuti ng sunis niya. Pamumuti niya. Sana ko na naman si Tony.
Dito ba?
Ay, may karga na.
Mabilis ano po?
Dami. Kulang ko lang mamapuno yung mataas na ano ah. Kahapon, may dala uli. Ay, wala pa. Kaya ka pumapiliwas. Yung makalubwa. Ang tapi wala.
Dapat lahat pang-upa ay maabid.
Basta na naman. Hanggang bukas pa kami.
Dito.
Oo.
Makalwa doon ulit sa kabila.
Hindi natin. Hindi pala pa. Ano ba? Tuloy pa.
Oo, doon sa akin.
Hindi pa. Hindi pa yun ano. Natin nalata ng tahin.
Oo.
Para ano, magandang ano, hindi pa. Nanggaling ka ba doon?
Hindi pa po.
Dapat ilang talantat para wahay na wahay lang. Talantalantahin natin.
Para lumambot ano.
Oo, mana ba? Hindi pa yun ano ba?
Kaya nga.
Kaya mo way lang, sandali lang naman yung wahay.
Ayan po, tayo po yung lilinis ulit din sa area po.
Ha? Ha?
Naglilinis uli kako. Yan, nagtatabas po. Naring kalamansian pa rin po ari. Ito po yung maliit na area. Bali ito po ang anong tawag doon? Tatlong parsela po yung kalamansian. Ito po ay dalawang maliit at isa yung malaking may bahay. Ito po ay yan oh. Diyan lang po sa tabing kalye. Maabil, kaway muna ikaw. Yo! <laughs> Bye. Ito si Tiyo Puroy oh.
Pero, pare pa rin naman.
Kilala na si Tiyo oh. Kaya naman pumidpid na Tiyo. Ay, talagang sibak ang damuhan.
Ay, tama-tabas na yan.
Siya nga.
Tama-tabas.
Amo.
Walang kaubos-ubos ang damo ay ano.
Amo.
Ay talaga.
Ha?
Yan, panggatong. Panggatong. Dadalhin ko yung mamaya.
Ay, ito
Oo.
Talagang ang damo.
Aba, damoy hali-hali nila ang tao. Biro, ano tiyo? Ha?
Patay ang tao dyan ito ng tubo.
Nagtawa ka rin sa iyo.
Oo.
Ay, si Willie, nagkakape ka ng maga.
Na.
Ay, hindi. Si Chong ang nandun.
Sino?
Si Chong.
Ah.
Kasi kung nga, si Palo.
Si Doña Carmen, sabi mo ah.
Doon na kami.
Nagaling si Willie, may trabaho din.
Wala mo na, pahing mo na.
Sabi, nagkakape na, saan taba, saan taba. Sabi, nagtatabas ba kayo? Hindi, may halabas na.
<laughs> Anda mo talagang istorya na lang, ano.
Sabi ko kay ate rin, hindi talaga ito yung hambres manalbo.
Siya nga.
Pag ganyan ang taba. Sisiro ang dali nito sa Grand Zero.
Grasero, ubos ito, ano.
Ay,
Away, dalawa lata sardinas sa taro ko na
ayaw ko siya, sabi ko.
Dalawang lata.
Ay, paano naapektuhan tiyo ang ano?
Kalaman sina.
Ano ba yun?
Kalamansi.
Hindi gaya ng tabas. Oo.
Ay, Grand Zero ay. Ayaw.
Ay, grass cutter ba?
Ay, hindi kaya. Yung kabila manipis.
Hindi kaya ng grass cutter ito.
Nahirapan.
Ay.
Ay.
Makukuha mo yung dulo, ari din ah.
Sasabit.
Hindi pa.
Pasabid-sabid lang, ano.
Paano nang noon?
Mamulupot. Pwede nasa kabila, pwede.
Kung mga sambuwat kalahati.
Yung pagtubo nito, ano ba ito, walang taon.
No.
Kapul ay.
Pero security ay, wala naman tuod. Totoo yun. Pero pag ganyan ay nahihirapan si Tali.
Ito ka ilang buwan ang sibol nito, tiyo?
Ama, 4 na buwan daw ito kahit rin.
4 na buwan. Yan, bilis din eh, ano.
Aba,
Maghahanda ka ulit ng magkano?
sabi uli.
Siyempre, oh.
Lima kaya?
Oo.
5 tao.
Ito'y bali. Kami, bali ito tatlong tao ngayon. Kami kahapon kami pagkaaga.
Oo. Oh. Ay, may babalikan.
Siya.
5 nga ito, 5.
Lima.
Baka. Ito ay ikatlong buwan ay 2.5.
Yun.
Aba, isang taon pala eh.
Kaya talagang damo eh.
Hindi naman pwedeng hindi tatabasin ano.
Ay, pali.
Hindi mo masusuotan, ha?
Hindi pa sa pati yan.
Yan nga. Ara magaling, oh. Panggatong, oh. Uy.
Ay, magaling niya ha. Oh.
Dadalhin ko to.
Oo.
Bapo.
Ah, pero ito naman tayo nung una nung nilagyan ng baka.
Abo.
Masisimot ang bariya.
Yan.
Oo, kita ko ito.
Ano, nung una, ano?
Laro niyo. Laro Hindi ko ah, hindi na
Ah, masisimot ang bariya nung una.
Ay, sa baka rin.
Ay, pero kulang na kulang naman ang damo.
Ito sa baka tayo, sa limang araw ito ubos.
Ah, ari ang magaling.
Oo nga yun.
Ay,
Ari ang magaling.
Oo, oh, dadalhin ko po yung mga panggatong.
Tamo.
limang araw sa baka ng lawak na rin.
Yan. Dito, tinan mo.
Talagang
Ah, dadalhin ko po.
Yan, yan.
Mamaya, magkita ko may panggatong na.
yan.
Tuyo pa.
Nung baka dito ay wari si tinataboy namin siya. Masaglit lang, dalawang araw lang.
Ay, dalawang araw lang ito ubos.
Ay, ito. Nagtakaw ng takaw.
Ang masama pa po ay pag yung umulan, maputik.
Kaso lang kaya, pag may tanim, ah.
Ha?
Pag may tanim.
Ay, pwede na ulit itong kulungan ng baka.
Iyo.
Ari na.
Mataas na ang niyog ah.
Ari na, hindi naman ano. Kung may dalawa ka, isang isang naman.
Ay, baka hindi ka magpapatabas.
Ha?
Pag baka ang alaga mo, hindi ka na magpapatabas.
Hindi na.
Pilpil naman baka ang puno.
Ay, talaga yung ito.
Eh, talagang ay.
<coughs> Ay, talaga.
Pili.
Naghahabulak pa eh. <laughs>
<laughs> Iihian ang puno, patay.
Kakayahan. Ay, baka pinakamagaling. Ang baka. Ulit po tayo matandang yung mapuro niya harabas, niya hasa.
Mahaba. Ah.
<laughs>
Hindi, ang maganda pang gamit.
Ah, pero lumiit na tiyan. Ano po?
Ah, liit na.
Ayos na.
Oo.
Ah, sabi naman, ah.
Sarap ay mamahinga.
Marami.
Ah, sa abroad ay ako kilala na. Oo.
Florencio.
Aba.
Aba, awalan diyo yan.
Ah.
Dadaan lang.
Delikado, aba. Ano tiyo?
Kilala na ako.
Oh, <laughs> ay, di ho, tayo si tiyo. Yan, ang dami ng binakbak na damo ay ano.
Hanggang sa pagtanim tayo, na nga naman pala eh. Ay, po tayo naghahawan.
<laughs>
Ulitin na matandang yung pagkasuot saan suotin ay magbarita, tumanin, magtabas.
Ah, bam. Ah.
Marami tayong baritahin doon sa gulayan.
Ang pagkatapos, wala pa ng pag-ano.
Ay, oo. Tama na yung padalwa-dalwa at nang hindi bigla.
Ay, di,
Gusto mo matay madami agad tiyo, ha.
hindi naman, hindi ah.
Wala rin maraming pira, pang upa ba?
Ubos, uran.
Hindi pati, yung Ibrahim hindi malawak ah.
Ha?
Hindi malawak.
Sakto lang, ano?
Kasi ba yung pailog ano?
Siya nga.
Yung minapailugan ko ng iba. Yung lang nalabak. Eh. Parang mais mo yan.
Ha?
Ang pagarbo.
Ay, magkarbo, awan nga, ay, wag lang sana matumba naman.
Yung mga nabunga, kahit walang tabal ba yun?
Oh, walang taba lang mais.
Wala, ay ganyan lalaki yun. Walang bubuhay.
Ang kadulo ng bigyan at ko naman.
Ay, ano nga kaya?
Oo man.
Ganda.
Nalulong bunti.
Oo, ito. Huwag mo naman siyang ganito ah.
Ano ba, lakitan?
Lagkitan po.
Ay, ano sarap nyo. Ano sarap nun.
Nangangailangan ko sa palengke.
Salapian baka, sisinta ngayon ng mais.
Ano mahal.
Baka nga.
Ay, kaso nga lang, ay pag nag-aani na, mura na. Ako takat na sito ko'y ata ng ha.
Ah, hindi. Baka ikaw lang maghahabis ng mais, awan di sa
Oo, kasi naman Ay, mari kayo sa bat.
Sabi dito sa Tayabas, palagay ko bala.
Walang may mais ngayon. Ayun, bakit na Kuya Abil?
Eh, di bagong tanim, laro na.
Uy, kasi laki ata na nung akin na. Kami daw sabay. Una pa nga daw sa saka isa.
Eh, kaganay.
Ay baka hindi pa nachibog ng ulan, ng pataba.
Eh, ayun, wala, baka nga, kawayan yun ay.
Saan ba lugar katanim?
Tabi ng baka, ah.
Dati.
Hindi na tayo ng kawayan.
Oo.
Kakaganay pa.
Aba, ay matagal na daw. Yung parang una pa daw sa saka isang linggo ay.
Ay, naku.
Yung kaya yun.
Ayun na, eh, ako na eh.
Pero bubunga rin yun kahit. Oo na.
Di maliliit, ang kapuluhan ng gulok lang. Ayan,
Aba, sabi ka ah.
hindi paro pa rin, hindi hila pala yun.
Oo.
Gangga puluhan lang ng gulok noon.
Bate. Ay, bate ito.
Ay, iyo. Apat na buwan daw rin.
Parang inabunuhan na ano po.
Aba.
Ay ako taka naman, ba't naman halaman ay pagkaganit-ganit paanoin, palaguin?
Awan ko anong rabis nito.
Ha?
Ay, mukhang rabis niya.
May rabis din kaya anda mo nga baka ano?
Kaya magaling manubo.
Abay, anong galing ang manubo biro? Ay isipin mo magtanim ka, ay lampas sa damuhan ay. Lampas sa tanim.
Lampas na. Hindi ko ko.
Ano tiyo? Hindi. Lampas sa tanim ano?
Lampas.
Aba. Ay ako'y takang-taka rin nga. Na ay po, aray ang tabasin, tiyo po, durong kapal. Pero gana rin na naman po pagka natabasan na oh. Yan, aray na po yung aming natabasan oh. Kalamansi. Ito po nung una, ang pinanlilinis namin, baka. Yeah. Parang yung pong siyam na baka ay ano ay. Siyam na baka. Mga 2 days. Ubos, ubos na ubos. Oh. Halos para po naman nagiging lupa. Ngayon po naman, pag baka uli yung inilagay dito, ang kahirapan po naman ay saglit lang ding maubos ang ano dito. Ang mga damo po. Ay, kumbaga ay wala ba uling isusunod na ano. Yun po, yun ang nangyayari ay. Pag andyan na yung baka, ubos ng ubos. Oh. Putik naman ang matitira. Lupa. Yan, ganito na po kalinis. Oh. Kaya po pag kayo magkaka-idea na mag-farm, isama nyo na po sa budget ninyo yung damo, pagpapadamo. At yun ho ay talagang sinusukuan namin. Ang damo. Oh.
Igagaya ko na tiyo rin panggatong.
Kaya ko na. Kami awas na rin ah.
Oo.
Kami kami masumaba kaya alas 6:30.
Naay po, atin pong papanguhaan na rin panggatong.
Dahil ako.
Ang dami. Ang liab pati na rin, di nga.
Ay, ay.
Ang gabi, tanim mano.
Tanim po yan.
Yan ah, maganda ba? Nasa ko lang nakalawit, sabi ko sa paa.
Ay, ano pagkadikit na rin. Ara, pinakamagaling, lasunis.
Pare.
Oo.
Pare. Na.
Magaling.
Tama-tama. Tayo naman sumabak kami.
Ay, antabayan niyo na po sila.
Ay,
Sino ba?
Nare na yun.
Sino ba?
Ay, hindi, tumigil na kayo at antabayan na sa daan.
Sino ba?
hindi kami ngayon pa na.
Meron na.
Ah, pala.
Hindi kami binigyan ng pulis.
Ah, pala ay.
Bibigyan kami ng utol mo. Kuha ng mo.
Oo.
Meron na.
Pala ay.
Kaya pare, papatay ko ta.
Hala, pahinga na kayo. Akin na rin.
Hindi na masama ano. Tayo na alas 6:30 bukas na.
Bukas na agapan natin. Punta kaya.
Ah, madali pa.
Mga alas 5.
Pandalawang tao raw yan ah. Doon ka na rin ah.
Ay, jackpot na rin sa panggatong.
Ah, hagutan ko.
Yan, liab na rin ba?
Oo.
Para wala kayo lalamugin.
Yari na naman na rin ang bigas.
Yan, pa, kayo.
Ano? Yari kaya ang bigas din eh.
Ah, talang.
<laughs>
Yari ang 128 dyan.
Talang sa kakao.
Ha?
Yari ang 128 na bigas.
Iya.
Yung pa, hinapin ni pare. Oh.
Ha, pain ba tayo? Baka pumabingkal pa ang iyong ano.
Ah, baka sila. Lalam niya. Ya!
Aba, kapag kagaling ng iyong halabas na iyan, aba.
Alam niya.
Ay, anong dalawa tayo?
Gut-gut na yan, oh.
Ah, ano yun?
Yun, naay na, oh.
Lampat naman.
Kaya mo.
Ay, hindi, titigil yun.
Ay, hindi. Ba't ba dito?
Naay, ay, titigil at kausap ay. Baka pumabingkal lang iyong ano.
Hindi. Ito na malutong ah.
Hindi pa rin mabingkil, bayad na.
Eh, kahit na pa.
Bukas ngat-ngat.
Aba. Yan, ang galing ba na yung magbuklo?
Yeah.
Puno po ng kalamansi.
Yari ka,
Oo.
Ito kami.
gagawin kita.
Hatid mo na ah.
Ayos na hala.
Ako hindi na magbibigay.
Oo. <laughs> Ay, ayos yan. Yan, takay kakarga na. Salamat iyo.
Oh, yeah.
Na po, aming, aba, marami-rami rin, ano. Ari sa isang pamilya, dalawang araw pang gatong, ano po.
Aba. Hindi lang.
Matipid, panggatong.
Matipid, ano po.
Hindi.
Aliyab yan.
Yan, uwi na po kami.
Pero man, madring ka ba mo?
Oo. Ay, hindi ang mother kakao, tiyo. Ay, ano yan? Hindi ang mother kakao. Ay, mother kakao nga ba ka?
Madre ka ko yan.
Hala, hala. Matiliab yan.
Baka ngaya siya nga pa.
Hindi madring ka.
Madre ka ko yan.
Kakarga ko.
Diba?
Hindi na
Naroon.
Hindi naman earning yun ay.
Ano?
Okay.
Ano?
Iri na ho yung ating panggatong. Tayo po kadalusong. Ay nagdadala po. Oh. Kasabihan nga po ng ibang matatanda ay ano? Iya, ay yung ang ibon. Yung pong ibang hayop, ano, kumbaga nakakapag-survive ba sila? Talaga wala silang kagamitan ay. Tayo pa kaya o ikakarga? Yung hayop ay nakakasurvive. Pauti-uti po pati, kumbaga yun nga po ang kasabihan ba? Pauti-uti, oh, para po bang anay? Yung panggagawa ng anay po, yung lupa. Yan po nabubuo. Kaya matagal-tagal natin ang panggatong. Pag hindi po gulay, panggatong. Ang ating daladala. Madami rin pala rin talaga. Oh. Ano na po yung ating panggatong. Yeah, ito na po yung ating mga kahoy na nakuha. Oh. Panggatong. Diretso na po tayo. Yeah, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, kami po yung nagtabas dito sa maliit na parsela. Tapos ay tuloy kuha na rin po ng panggatong natin sa panluto po. Yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.